Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Tangalan. Pinuntahan ko po dito yung pinakamatandang simbahan dito na St. John Nepomuceno na matatagpuan dito sa poblasyon ng Tangalan. Ito po ay base po sa mga kwento nila, yung date po na nakalagay dyan ay yan po ang year ng pagkatayo ng simbahan na ito. So tingnan po natin at pasukin natin yung loob at ano pa yung maibabahagi ng mga tao dito sa lugar na ito. 1889. Ito yung isa sa pinakamatandang simbahan dito sa Aklan. Tara ma, pasok muna tayo sa simbahan. Oo. Ano, ang tanda na pala ng simbahan na ito eh. Muna kami sa loob ng simbahan. Yung simbahan na isa sa pinakamatandang simbahan dito sa Aklan. Tangalan po ito eh. Lalapitan po natin yung altar. At yan po. <clears throat> Oh, simbahan. Ayun po. Isa po sa pinaka matandang simbahan ito eh. So, dito kami ngayon sa loob. Ayan, inikot ko po yung simbahan kasi gusto ko pong i-share, ibahagi sa inyo ito. Isa po kasi ito sa pinakamatandang simbahan dito sa Aklan. So, yun. Daan po natin dito sa labas. May ano pala rito. May Virgin Mary. Ayan oh. Parish of St. John Nepomuceno. Ayan. St. John Nepomuceno.
Ayan yung pangalan ng ano yung church. Paris. Balik po tayo sa simbahan. Yung makikita naman natin sa structure ng simbahan na talagang lumang ano pa. Kasi parang siguro na-renovate na rin ito, pero mukhang makikita mo ba mababakas pa rin yung ano eh, yung katandaan talaga ng church. Ayan oh. May opisina dito. So, ayan. Ayun yung pinakakampana niya. Oh. So, mainit. Isa sa pinakamatandang simbahan sa Aklan. Ayan. 1928 pa yon. Ito yung ano na yon sa taas, 1889. May date doon, yun oh. Tapos ito 1889. Ito yata ang pinakakumbento niya eh. Ayun. Ah, may medalya, may lagrosaw din doon, oh. Yan po yung pinakaano ng simbahan. Tanong nga tayo dito. Sir, pwede magputana? Taga iya ka sa Katangalan. Bukan ka taga iya. Ay, mangutana ko ta kung yung kailan na ano ba to, na build. Kasi nakalagay na 1889 date ng pagtayo.
Doon ron?
I don't know.
Oo.
Kasi parang napapansin ko, ito na lang yung pinakamatandang simbahan dito sa Aklan eh. May 1928 doon sa babaw, no?
Paagto ron, ano, sa baybay gaagi, Bugtong Bato. Diretso eang. Oh, gilid. Ma'am, pwede mangutana? Taga-iya ka sa Tangalan?
Oo.
Hara nga, ano, nga simbahan, haron ro date it pag-obra gid karon?
Oo, duyon.
Haron gid, no? Sige, thank you, ah.
Okay.
1889 talaga eh. Ayan, oh. So, yun na. Ito.
At dahil hindi naman talaga ang Tangalan Church ang pinakamatandang church sa Aklan, ito'y ginawa lang nating halimbawa dahil sa kanyang structure. Pero ang totoo niyan, marami pa pong matatandang church dito sa Aklan at isa na po rito ang Katedral ng Kalibo o ang St. John the Baptist Church na matatagpuan sa may Pastrana Park ng Kalibo, na kung saan ay itinayo ito ng mga Augustinians noong 1581. So, base na rin ito sa ating pananaliksik at pagkuha ng ibang impormasyon sa loob ng internet. So, yun lamang po at sana po ay nasiyahan kayo sa aking ibinahaging video na ito.
So, yun po, hanggang sa muli, maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay sa ating channel, ang The Executive Act. At ako po ay nagpapasalamat sa mga sumusuporta dito. Hanggang sa muli, maraming salamat. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.